Sa kasaysayan ng ating bansa, ang mga kwento ng kababaihan ay madalas na naiiwan sa gilid. Ngunit sa lansangan ng Quiapo, sa gitna ng dasal, tindahan at panata, ay may mga babaeng tahimik ngunit matatag na bumubuo ng ating kolektibong alaala. Isa sa kanila ay si Gregoria de Jesus, si Oriang, ina ng Katipunan at tagapagdala ng diwang rebolusyonario. Sa dokumentaryong ito, balikan natin ang kanyang pamana at kilalanin ang kababaihang patuloy na sumusulat ng kasaysayan sa Quiapo. Ina, mag-aaral, manghuhula, deboto. Kahit sino pa man sa bawat kanto at sulok ng Quiapo, may babaeng lumalaban. Sa init ng araw, sa bigat ng buhay, naroroon sila, tahimik, matatag. Sa puso ng Maynila, sa pagitan ng dasal at alikabok, ay ang Quiapo, isang lugar ng panata, ng hiwaga, at ng mga babaeng may pamana ng laban. Dito namin nakilala ang tindera ng sampagita na itatago na lang natin sa pangalang Ate Nene.
Isang taon na akong nagtitinda ng sampagita.
Dumating sa Antioquia
Kaya ako nagtinda ng sampagita nung araw kasi namamalimos lang ako sa totoo lang.
nang araw ng pamamahinga, pumasok sila sa sinagoga at naupo. Pagkatapos ng pulong, sumunod kina Pablo at patuloy sa pangangaral naglalakad ng loob ng Diyos.
Magsi-64 na ako sa 27. Eh, kaya nga ako napipilitan magtinda, wala akong nagbibigay sa akin.
Nang sumunod nila at sinalungan si Pablo.
Ano ba yun, March, nakatanggap ako ng 3,000.
Ngunit buong tapang na sinabi nina Pablo at Bernabe,
Tapos hindi pa po nasusundan.
Hindi nasusundan ilang buwan.
"Sa inyo muna dapat ipahayag ang salita ng Diyos.
Ngayon, ang ano namin, sana magbago yung uupo ngayon.
Yamang itinakwil ninyo ito hangganan, kaya't pupunta kami sa mga
Eh, ano ko, pagka nagtitinda ako Biyernes tsaka Linggo lang. Yun lang.
sa aming nagkwento.
Minsan, kumikita ka ng 1.5, kamukha ng Biyernes, nangutang lang ako ng pang-ingreso, matumal.
Inilagay nila ng ilaw sa kanila upang maibalita mo Panginoon salita niya at sumasampalataya mga Hentil para sa buhay na walang hanggan.
<laughs> Sana yung mananalo ngayon, magbago siya, huwag yung benta dito, <laughs> benta doon.
Kaya't lumaganap kaya
Kahit na magbenta siya, ang katwiran naman, ewan ko lang sa iba, ginamit naman sa ibang bayan ng tao.
ipinausap sina Pablo at at pinalayas
Ah, sabagay.
Di ba?
sa lupain.
Kamukha nung nag-lockdown, nagamit naman taong bayan yun.
Kaya't ipinagpag ng dalawa ang sa kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga
Yun, nakaupo pa siya noon. Eh ngayon, uupo na siya.
at sila'y nagtungo sa Iconium.
<laughs> Magbago na siya.
Opo.
Ang mga alagad naman sa Antioquia ay naghihim ng galak
Tsaka yung isa pa, mga vendor sa ano dito, huwag niya na aanin. Isang taon lang ako nagtitinda rito.
ang salita ng Diyos.
Eh, kasi nga, mula nun, nagtinda na lang ako, hindi na ako namalimos.
Sa bawat paglalako, sa bawat kandilang sinisindihan sa simbahan, naroroon ang lakas ng kababaihan ng Quiapo. At kung ang mga babaeng ito ang tinig ngayon, noon nama'y may isang babaeng unang nagsalita sa gitna ng panganib, si Oriang.
I'm Rebecca Domasig Yusinko, known as Miss Becky here at university. So right now, I'm handling the gender and development subject. But I've been here. 40 taon na ako nagtuturo, 7 to 9 years, grade school at JASAMS here din, PWU, and also a graduate of PWU. Yeah, I'm an alumna here. So, yan ang akin. And then, so may advocacy kami, ipakilala, lalo na sa mga kabataan ngayon, no? Ano yung naging contribution at maintindihan nila na wag isantabi ang contribution ng ating mga naging bayani, lalo-lalo na yung mga kababaihan. Si Gregoria de Jesus, pag ipinapakilala ko siya, ang tawag namin sa kanya ay Ka Oriang. Isang parang yung Ka is parang kapatid na ipapakilala mo, and isang respeto. Respeto sa mas nakakatanda na Ka. Si Ka Oriang, hindi siya masyadong nalagay sa kasaysayan, except yung as a wife of Andres Bonifacio. Ang lagi kong sinasabi, kilalanin natin si Gregoria de Jesus or Ka Oriang bilang siya hindi although hindi natin maiaalis kay Andres Bonifacio, but meron siyang sariling paraan upang maisakatuparan ang layunin ng Katipunan bilang Gregoria de Jesus. So, yun ang kailangan importante is ma-recognize ang kanyang ginawa bilang Gregoria de Jesus or Ka Oriang. Ang dami niyang sakripisyo na nawala sa kasaysayan. Pero kung magkakaroon kayo ng tsansa, nagkaroon kasi ako ng tsansa, yung oral history, na magtanong sa mga ilang kakilala nila, ilang kaanak nila, na tungkol sa kanya, ano ba yung naging contribution ni Gregoria de Jesus. So, hindi, kamukha ni Tandang Sora, nagtatago din siya ng dokumento ng Katipunan. So, meron pa kaming nakausap kung paano tinatago ang dokumento.
Yun. So meron silang pamamaraan. So hindi nga siya direktang nakipagsuntukan, nakipagtagaan, nakipagbarila. Pero ang kanyang contribution ay napakalaki sa pakikipaglaban para sa ating kalayaan. Ang contribution niya, itago ang dokumento ng Katipunan. Itago. At nakasuporta siyang lagi kay Andres Bonifacio. Hindi ito nalagay sa kasaysayan, pero sila yung nagtatago ng dokumento. Hindi ba ang dokumento akalangan may confidentiality? Sa kanila, maalam nila kung saan itatago. At kahit na i-risk niya yung kanyang buhay, sige pa rin siya. Ganyan ko siya pinapakilala. Pero nagkwento kung saan tinatago ng mga babae ang dokumento at ang ilang weapon nila. Di ba, mahaba ang damit nila. Dun sa tupi ng damit at sa bewang. Sa bewang may mga tupi. But mostly the document andun sa tupi ng mga damit. According to na ano namin, they called it oral history na ginawa namin noon. So marami kaming natanong na mga matatanda na rin. And paano tinatago ng nasa Katipunan na ng mga babae nakikipaglaban ang dokumento? Unang-una, paninindigan, tapang para sa katotohanan. Ngayon, ang lahat, dahil sa fake news, lahat palpak. But with this, kung gagamitin natin, ano yung tapang ng kababaihan nun? Hindi sa pakikipagbarilan, hindi sa pakikipagtaga, but yung dignidad nila at ang katapangan nila para sa kalayaan ng bayan at para sa ikauunlad also ng grupo nila, yung katapangan, katapatan. O ang katapangan, hindi nga sa pakikipagsuntukan nyo, but sa pagsasabi ko ano ang katotohanan. Hindi si physical, but your dignity as a human person, as a human being, na matapang ka, ipaglalaban mo what is right and for the good of others. Sa kabataan ngayon, na sa simula pa noon, ipinaglaban ng ilang kababaihan sa kasaysayan kasama si Ka Oryang, ay ang katapangan na magsabi kung ano ang katotohanan. At katapangan nila na kaya nilang ipaglaban ito kung ano man itong katotohanan at para sa ikabubuti ng marami. Katulad yung mga kabataan, kung hindi kayo magiging honest sa sarili nyo at hindi kayo magkakaroon ng concern sa kapwa nyo tao, sa kapwa nyo babaeng mga bata pa ngayon, Paano nyo ipaglalaban na maging malaya sila? Paano nyo maipaglalaban na sila ay free from all forms of violence? Paano nyo mapaglalaban kung kayo ay mananahimik? Ang lagi namin sinasabi, huwag kayong maging tahimik. Kung kayo ay biktima ng iba't iba't uri ng karahasan, don't become a silent victim. So yun, at marunong kayong ipaglaban kung ano ang kabutihan, kung ano ang tama, kung ano ang ginawa nila, dapat ipagpatuloy natin, part ng kultura at bilang tao at bilang bagong henerasyon. Kung hindi niyo ipagpapatuloy kung ano ang katotohanan, walang mangyayari sa ating bayan at walang ano na ngayon ang kabataan na sinasabi, pag-asa, kayo ang kinabukasan ng bayan. Yan, maging totoo ka sa buhay. Ako bilang guro, hanggang maaari, ipakita ko sa estudyante ang aking, kung ano yung tinuturo ko na empowerment, in-empower ko sila at naging matapat ako. Naging matapat ako sa estudyante. I mean, yung and honest, yun nga yung matapat, honest, kung ano ang tama, itinuturo ko sa nila. Kahit magalit ang ibang estudyante, as much as possible, ituro ko ito ang tama. Like yung being responsible, being marunong kang disiplinahin mo yung sarili mo, and then marunong ka sumunod kung ano ang batas.
Si Gregoria de Jesus, hindi lang asawa ng Supremo, kundi isang tagapagtanggol ng lihim ng bayan. Bago pa man isinulat ang kasaysayan ng kababaihan, isinabuhay na ito ni Gregoria de Jesus. Tahimik ang mga pader, pero naririnig pa rin ang tapang ng isang babae. Sa bawat kahoy na lumang-luma, naroroon ang tinig niya. Ang kanyang alaala ay hindi natatapos sa mga pahina. Ipinagpapatuloy ito ng mga kababaihang piniling tumindig sa iba't ibang paraan, sa iba't ibang pananampalataya. Sa kabilang panig ng Quiapo, isang panig ng katahimikan at pananampalataya, matatagpuan ang mga kababaihang Muslim. Gaya ni Oriang, sila rin ay lumalaban para sa pamilya, para sa pagkilala, para sa kapayapaan.
I'm Khalida Punduma, 43 years old na po. Diba? Na mahigit 20, isang dekada na po kami dito sa may Quiapo. Kasi kami dito, nagtagal kami dito, yung nagtiyaga lang. Hindi naman yung agad-agad asenso, basta tama lang sa pamumuhay namin. Okay naman kaming nakikipag kapwa-tao dito sa bilang Muslim. Maganda naman yung ano namin, trato namin sa isa't isa. Lalo na kung sa pakikipag salamuha sa ibang ano, mga religion, okay naman po kami. At saka depende lang yan sa tao kung Lahat ba ng kailangan niya, iasa niya sa gobyerno. Kaya kami mga Muslim, mahilig kami mag-business dahil hindi kami palaasa sa gobyerno. Basta sariling sikap namin, kung may pangangailangan kami, at least mayroon kaming napoprovide. Kumbaga sa ano, hindi kami masyadong malapit sa ano na para kung sakaling may kailangan yung mga kababaihan, at least alam ko natutugunan nila.
Natutugunan naman po.
Oo. Sana ganun pa rin, ipagpatuloy nila yung kung ano man ang magandang naumpisahan ng kumbaga yung kung mawawala sa posisyon ng isa, sana mas maayos na ano, pakikitungo sa tao. Naibibigay din naman nila yung pangangailangan ng ano, Muslim community.
Hindi tapos ang rebolusyon. Ang mga kabataang babae ngayon ang humahawak ng bandila.
Hi, my name is Jessie Joyce Rodriguez. I am 16 years old. Okay naman po since dati pa po kami nagtitinda dito sa Quiapo, simula bata pa ako. May mga taong masungit pero kailangan mo na pagpasensyahan kasi pag pumatol ka, ikaw pa masama. Marunong po makisama yung mga tao dito. Kung mabait ka po, mabait din sila sa'yo. Kung walanghiya ka, ganun din sila sa'yo. Yung iba naman po, medyo nagkukulang po sa pagbigay ng atensyon, kagaya po ng mga sobra-sobrang paniningil po sa pwesto.
Oh, so may singil?
Meron po. Meron pong buwanan, meron din pong araw, ganun. Kasi sinasabi nila na pag ang babae sa bahay lang po dapat, di ba? Noong unang panahon. Pero sa kalagayan po ngayon, mas kailangan po ng mga lalaki or tao ang babae kasi mas marami kaming alam gawin, mas marami kaming kayang patunayan na kaya din namin gawin yung kaya ng mga lalaki. Sana po panindigan talaga nila yung mga sinasabi nila na bibigyan tayo ng magandang patakaran dito sa Maynila. Tapos, ingatan din po yung mga pinaggagawa, ganon. Sana din po mas maging okay yung pamumuno nila dito para mas maging maayos po yung Maynila. Sa buwan-buwan po kasi, per months po, 2,500, ganon.
2,500.
Isang pwesto lang po. Since yung pwesto po namin, dalawa, so 4,500 po isa-isa, 5K po. Sa isang buwan pa lang. Tapos yung sa araw po, nagre-range din po siya ng 1K, araw-araw po yun. Depende po sa tinda nyo, eh, tapos sa mga araw po ng may buyer, ganon. Meron po tayong matumal na panahon. Kumbaga, halimbawa yung tinda ko po, ganito. Bumibenta lang po ako pag matumal, 5K. Tapos mababawasan pa po yun ng kakainin niyo sa buong araw. Tapos yung 1,000 po na babayaran niyo.
Yung mga chairman po dito, nagbibigay po sila ng ayuda, like mga ligo po. Tapos yung si Chairman Hamisola din po, namimigay po ng 1K pag may natatanggap sila na government funds.
So, nadidistribute naman.
Ang laban noon, laban pa rin ngayon. Para sa dangal, para sa kinabukasan. Ang hiwaga ng pamana ay hindi nasusukat. Sila ang bumubuo ng hinaharap. Sa bawat babae sa Quiapo, Kristiyano man o Muslim, buhay ang pamana ni Oriang. At hanggang may babaeng lumalaban, hindi matatapos ang kasaysayan dahil sila ang patuloy na sumusulat nito. Ito ang hiwaga. Ito ang pamana. Ito ang kababaihang Quiapo. Nakaraan, ngayon at bukas. Dahil sa Quiapo, sa puso ng bayan, nananatili ang lakas ng babae.